Here ulit. So yun guys, gagawin naman natin tong air cooler na to. Yan yung itsura niya. Ah, malaki siya eh. Kasing laki siya nitong ano to, mataas. So ganyan siya kalaki. So ang problema nito guys ay maingay lang daw. So sinaksak na natin siya, naka-on na yan. On natin. Kung mapapansin niyo guys, yung ingay. One, two, three. So ganyan yung ingay niya. Sabi nung may-ari kung kaya nating tanggalin yung ganyang ingay. So testingin natin, tingnan natin kung ano yung pwede natin palitan. Ayan. So buksan lang natin to, tingnan natin kung ano yung pwede nating uh, gawin para mawala yung ingay na yan. So off na natin. So yung guys, uh, gawin muna natin to at babalikan ko kayo. Buksan ko muna to. Ito ay tornilyo lang. Ito lang yung mga tornilyo niyan. Ah, lahat ng mga tornilyo niyan ay tanggalin ninyo. Tapos mabubuksan na natin yan, no? So, tanggalin ko muna yan at babalikan natin dito. Ayan na. So, ayan muna natin, baklasin natin to, yung L C niya. Para malaman natin kung ano ang nangyayari, kung bakit maingay siya umandar, no? So, baklasin ko muna to at balikan ko kayo. Ano natin to? Pinutol ko lang to dito, to sa may katawan niya para ma-check natin na maayos. Ito guys, nakaribit to. Ayan, nakaribit yan. So, gagawin nyo dyan, pukpukin nyo lang yan guys at matatanggal nyo yan. No, pupukpukin ko lang to at babalikan ko kayo. Yung ingay eh. Yan oh. Kailangan mawala yan eh. Kasi daw maingay daw siya pag umaandar, no? O, tanggalin natin yung bearing nito. Tingnan natin kung meron tayong ganitong bearing. So, sana meron tayo nito. <laughs> So, balik ako kayo guys. Natin to. Tanggalin ko lang. Natanggal ko na yung mga rivet na yan. So, pag natanggal mo na yan, ito na yung makikita natin. Yan. Tapos, tong bearing. Yun. Kita na natin yung problema ito. Ito yung maingay. Ayun o, matigas siya guys. Ayun o. Matigas siya, hindi siya maiikot. Hindi katulad nito. Ayun o. Ayan. Naiikot siya. Tapos ito, ay hindi. So, ito muna yung tanggalin natin guys. Palitan natin to. Ano kaya number nito? Ayun, six zero eight. Meron tayo nito. So, ilagay natin ito. Ayan, six zero eight. Say, ah, uh, tanggalin ko muna to at balikan ko kayo guys.
So yun guys, uh, natanggal na natin tong bearing na to. Ayan yung problema niya. Ito. Hindi ko alam kung bakit tumigas siya, no? So, ito rin, tinanggal ko na rin guys. Ayan. Tinanggal ko na to kasi kahit buo to, palitan na natin para sigurado. Kasi para isang baklasan na lang. Ayan. Para isang baklasan na lang yung gagawin natin. Baka mamaya, di ba, magka-problema pa siya sa susunod na ano. Mas maganda, uh, baklasin na rin natin yan. Tapos palitan na rin natin ng dalawa. So, ito yung bearing niyan guys. Ah, uh, six zero eight to. six zero eight. Ayan, six zero eight. So, kabit ko muna to guys. At balikan ko kayo. Mahirap mag <laughs> ano, mahirap magbukas. May isang kamay. Ayan. Ayan. Ito yung kakabit natin. Ay. So, six zero eight yan. Parehas lang naman sila guys. So, buti meron tayo. Uh, para magawa natin agad. Kasi minsan, uh, pag wala, natatagalan. So, kahit pa paano meron na tayo. Hindi magpabukas. <laughs> Ayan. Uh, so, yun guys. Uh, kabit ko lang to. Tapos, balikan ko ulit kayo. So, yan na. Pares lang naman yan. So, ikakabit ko muna to at balikan ko kayo guys.
Kita na natin.
Ayan. So, ito yung bago. Tapos ito yung luma. Na? Ayan. So, kabit na ulit natin. So, maganda lalagyan nyo ng langis. Langis na lang. Huwag na kayo maglagay na muna ng grasa. Kasi kaya minsan natutuyo siya eh. So, okay na yan. Langis na yan, no? Tapos, salpak na natin. Yan. Yun. Ayan. Sakto-sakto lang siya, guys. Ayan. So, kabit ko muna to at balikan ko kayo. Itong motor niya na yan. So, lalagyan lang natin siya ng tornilyo kasi nga nakaribit yan. Ito na lang yung mga tornilyo ilalagay natin na nakita ko dito. So, pwede naman kayo bumili sa hardware niyan. Magdala lang kayo ng sukat. Tapos kung gaano yung haba. Pero ito, pwede pwede na to. Mga yan. So, ito naman na ilalagay natin. At balikan ko kayo. So, tornilyo ko lang yan, guys. Tapos para mailagay na natin sa kaha, no? Tapos tignan na natin ulit kung mag-iingay pa siya. So, ito yung mga pinalitan natin.
Tinipan lang natin yan. Yan yung mga tape natin.
So, para hindi magkadikit-dikit yan. O, para hindi mag-short kung sakali. So, lagyan natin guys. Saksak na natin. Saksak na natin dito. two twenty. Tumunog na. On natin. Tingnan natin kung may maingay. Makita on na. Yeah. Tingnan natin. Baba natin. Asan ang on? Yun, on. Dito. On natin yan. Yun. Yung pansin nyo guys, wala na masyadong ingay. Oh. Hindi na siya maingay. No? Yan, oh. Maandar na yan, ha. Wala na yung ingay kanina. Oh, di ba? So, lagay natin yung L E C para maramdaman natin kung uh, okay na sa kanya yung ganong uh, ano na yan, yung tawag dito, yung pinaka andar niya kung kakayanin niya na meron siyang L E C, no? So, tingnan natin guys.
See yun guys, sa paandarin na natin. Okay na. So, on na natin to. Tingnan natin kung may ingay pa rin. So yun guys. One, one. One, two, three. So, punta tayo sa likod guys. Tingnan natin kung may marinig pang ingay. So, okay na guys. No? Parang wala tayong naririnig. Ayan. So, wala na ingay niya, no? So, okay na to. So, assemble natin to guys. At babalikan ko kayo. So, wala na ako naririnig eh. So, okay na yan. Off na natin. So, balik ako guys. Uh, assemble ko lang na itong uh, ginawa natin na yan. So, pinunasan natin kahit paano. Tapos, testingin na natin kung may marinig pa tayong ingay. Yun. On. One. One. Two. Three. So, yun guys. So, kung mapapansin niyo ay ingay. Tingnan boss kung may narinig pa.
Wala na, okay na to guys.
Ah, ayos na, ayos na. Ayos si bossing, ayos si may-ari.
Ayos na. Ayos na ayos. Pwede na kayo magpagawa dito kay Boss Gelo.
Ayun. <laughs> Yun, oh. Uh, jealous.
Gelo Moto.
Moto guys, meron.
Ito lang sa ano street.
Ayun. Paraiso Street guys, yeah, Paraiso Street.
Ayan.
Ayan.
Punta na kayo dito guys.
Ayan si Kuya. Ayan si Kuya. Ano pangalan mo kuya? Shoutout natin yan.
Randy Domingo.
Randy Domingo. Yan si Bossing.
Ano? R N D Motovlog.
Ay, salamat Bossing. <laughs> So yun guys, okay na to. Ibibigay na natin kay Bossing to. So hanggang dito lang. So maraming maraming salamat sa pagsama.
May bawas pa yan, putik. May, may bawas pa yung ano ko.
<laughs> Ayun sila Bossing. So ayun, so ayun guys.
Reservoir, may bawas yan. Discount. Kahit pa paano meron.
Ayan, yan. Meron na tayong mga kasama. So, aga, so yun guys, bye-bye na.
Oo, naman.
So bye-bye. <laughs>